Hey guys, nandito kami sa Jasmin Beach Resort sa Marabut, Samar. Ayan. Tara guys, ikutin natin ang Jasmin Beach Resort sa Marabut, Samar. Ayan. Nag-stop over kami dito kasi dumaan kami ng Marabut. Ayan. Dito po guys, ang Jasmin Beach Resort sa Marabut. Ayan. Marabut, Samar. Mm-hmm. Ira dagat, mabato. Pero may daman dito white sand. So dito banda, ayan po. Maano siya? Bato. Dagat. Hindi siya ngayon high tide. So may mga rooms din dito guys. Ayun oh. Mga rooms nila guys. Ito yan. Sa yung banda doon, meron ding resort. Okay. Dito kami. Jasmine. Nakapunta na ako dati dito kaso nagmamadali kami. Ngayon lang ako naka-ikot. Uy. Ayan. Mga rooms nila guys. Ang ganda dito.
Dito R K R K.
Ayan.
Ay, konti lang tao ngayon. Siyempre, bagong taon pa lang. Ayan. Ano nila dito? Dalampasigan. Yung dagat. May kayak sila.
Narinig tayo.
May kayak.
Oh, sakay. Wait lang! Huwag na sumama! Kukunin ko na yung sunblock.
Hmm. May restaurant sila dito. May restaurant. Yung banda yung restaurant nila guys. Ayan. Ayan. Dito yung may mga rooms sila. Guys, pwede mag-overnight dito. Diba? <clears throat> Ito yung mga rooms nila. Ayan. Yan po guys. Ganda ng mga room nila oh. Yung rooms nila dito. Ganda guys. Ayan. Tahimik. Tahimik ngayon.
Miguel!
Guys, pakipollow naman po sa aking YouTube. Maraming salamat po sa inyo. God bless you all po. Marabut! Nandito kami sa Marabut, sa Jasmin Beach Resort. Ayan po. Yan. Thank you for watching, guys. Maraming salamat. God bless you all po. Pa-follow naman po, guys. One, uh, one hundred plus pa lang yung followers ko. Kunti pa lang. Sige po, maraming salamat. Dito na lang muna.